Mag-ingat ka. Isipin mo yung samahan natin ng ang ukso, pag ano, pantayan. Huwag kang magyabang sa sarili mo. Dito ka. Bata lang papatay sa'yo kung mag-itrisan ka.
Di mo pinapanganak ang papatay sa akin.
Yun ang kwento.
Ako mamatay ako sa sakit. Hindi ako mamatay sa karanasan.
Pero sana, sana. Huwag kang magsabi ito, delikado na.
Tulog. 44 years ako sa kalsada natutulog. Walang gumagalaw sa akin.
Huwag mo ipanatili yan sa isip mo. Lagi kang ready.
Ang tao, kahit ready, pag ukol ka na, wala na nangyari.
Pag oras mo na, oras mo.
Oras ka na, oras ka na.
Katulad sa lugar ko, sabi ko, makisama kayo sa akin para tumagal ang buhay niyo. Ganun lang ako. Walang gulo sa amin. Ang nagugulo doon sa amin, babae. Ako pakisamahan mo para tumagal ang buhay mo. Ginamit ni Fernando yung salita ko eh.
Printing, ginamit na lang printing dyan, oh.
Sabi ni Fernando po, yung salita mo, Utoy, gamitin ko itong salita mo sa pelikula. Kahit isang salita lang, gamitin ko. Panoorin mo ha. Nanood ko ka, ginamit niya. Basta yung kapatid ko, huwag sana palakas ka. Kaya na ka na. Kapatid ko yan, putay na. 5 beses na namatay yan, ako lang umano eh. Akong buhay niya, 5 tirador ang nakinteres.
Dapat.
Sabi ko, wag.
Palabras.
<laughs> Huwag yung tirahin niya, kapatid ko yun. Kahit kung dyan sa kabila, salita ko lang, huwag. Huwag yung galawin. Katulad si Persing Labra, titirahin ako na beses. Huwag, yung tirahin na yun. Ano na, pisang tao yun. Bakuan lang yun sa pelikula.
Oh, babay na, magbabay na kayo.
Bye-bye.
Hello.
Bye-bye po. Ay, magbabay.
Ingat, pe. Kailangan magpangita tayo ulit, ha?
Hello. Yeah, baba muna.
Peng.
Ah, sige na, hello. Hello, sunod ulit. Ate, salamat po ah.
Ay, sige po, Nay. Pagka ano, tatawag na lang po kami. Or ano.
Bye na.
Lagyan mo na yung Tanduay yung katawan mo. Parang matanda pa ko sa kanya.
Parehas lang tayo.
Bisan lang mangyari ganito lo na napagsama-sama kayo mga.
Pero mo isipin mo, ilang taon kami. Hindi ko,
Ito ang pinagtatakan ko, bakit na di niya ako nakakilala, samantalang din naman ako naalis sa lupa. Samantala siya, nakikita ko naman lagi.
hindi ko kita niya ako.
Eh di lang niya ako man kinakausap kasi tahimik lang ako sa tabi. Di naman ako mahilig sa kuhan, ganun-ganon.
Hindi ko tayo. Ang kinukuha ko, kilala niya ako. Siya hindi ko kilala, hindi ko kilala. Pangalan lang narinig ko.
Ganon.
Oo. Pangalan lang at Tibo Ala.
Nakailan, ilang taon ka na tirira sa loob? Tinira mo.
11 years ako dyan sa maximum.
Naging mayor ako, naging bosyo, doon ka pa.
Hindi, nandyan, naging buso dyan, sa Pok, dyan sa Pok.
Sa POC. Advantage.
O si Cervantes, yan.
Yung naging bosyo sila, akong mayor.
Ikaw, mayor.
Oh.
Ano,
Andyan ka naman sa kuhan, sa Abdel Basmiding.
nagkakarakos pa nga ako dyan sa
Kaya nga, lagi akong, ano,
6D, 6D kayo.
lagi kitang nakikita eh.
Oh, hindi na tayo nag-uusap.
Nung umalis ka sa Muntinlupa, di ko alam. Nung lumabas ako sa Bartolina, hinahanap yung mga bitay, yung pinsan ko. Ang sabi na, di raw nila alam eh. Pinatay siguro lahat po tayo.
Ang pinatay nila, bago apat ang badyaw na sila. Apat ang pinatay sa loob.
21 na sila.
Apat ang...
Kasama yung pinsan ko doon.
Baka yung Jing Bitay, pinatay dito ng BCG. May pinatay dito. Diyan sa May parola. Inting Bitay ang pangalan.
Yun nga, hindi ko nga alam ano eh. Hinahanap ko
Malamang yan nga. Kaya nga nasabi ko nga, Inting Quijano, waray yan.
Oo.
Ay, yung Inting Bitay, Cebuano yun. Sa Bohol. Iyan na. Wala ibang Inting Bitay.
Yung Enteng Bitay, Enteng Quijano, isang tao lang.
Iba ba?
Okay pa.
Ibang Quijano.
Pero yung pinsan mo, Lolo, eh, Enteng Quijano lang talagang walang alias.
Oo. Wala.
Inting lang.
Inting lang.
Oo, yun, ang pinatay nga. Davao kasi yun.
Kilala mo naman yun eh.
Nagkasabay sila nga sila Villegas.
Tahimik. Kausan na ng Villegas yun.
Ano, pinatay nila lusot dyan sa may kuwan ng parola.
Tarantado na.
Papasok. Ito mo, hindi na nakawa sa inyo, wala na. Malamang yun na.
Gusto kong dumalo ng CCG eh.
Kahit magtanong ka sa mga BCG.
Nung umuwi ako doon sa amin, ang dami nilang nagsalubong sa akin dyan, mga BCG. Kinarga pa nga ako les kariton eh. Hinatid ako dito sa may post office. Kinarga ko sa kariton pati yung anak ko.
Inting Bitay nga, Bitay Davao, pinatay nila.
<coughs> Puntahan ko yun pag ano, kung mayroong ganon, baka pinatay nila.
Lusot. Walang iba yun. Imposible naman, hindi ko ito makakita. Ang talang, nagsusugal ako ng sais, mayor siya.
Mas una pa ako tumiras kanya eh.
Nasa kubol ka lang siguro.
Sa building 6 ako yan.
Oo, nasa kubol lang palagi ito. Hindi ko pangalan niya. Alam ko nakita personal niya, Kakao. Ngayon ko nakita to.
<laughs>
Pero ako kilala niya ako.
Paano hindi ka makilala eh? Bata-bata ka ng mga big four. Si Miding walang kakwenta-kwenta dahil namatay, no?
Ha?
Si Miding. Ganyan talagang tao, abuso.
Ganda lalaki ni Miding.
Tahimik pero abusado. Tahimik si Miding pero abusado.
Tahimik yun. Pero pag nagpagalong tao yun.
Ayaw ko kung buhay pa si Kabos.
Kabos. Patay na yun. Yan ang emosyon namin muna yun.
Si Bilyas eh.
Especially patay na.
Patay na rin. Puta na puro patay mga kung ano.
Oo.
Busyo na busyo. <laughs> Mga abusado kasi eh.
Ha?
Mga abusado.
Nag-una na sila.
Mga bata pa yun sa atin eh. Yung bosyo naman, BCG na isa, si Boeing, dito sa may si Buhay pa.
Boying buhay pa.
Hinahanap yung bahay doon. Naging bosyo din ng BCG.
Yan tumira kay Santos Laki. Sila tumira roon nga, iginanti ko si Meding. Pinatay nila Santos Laki, si Boying, si Negro, si Andaya. Tatlo sila pumatay doon. Tapos si tira si Meding, akong umuna gumanti.
Sindaya ko na may sandaya eh, ano?
Ha?
DRM naman eh. DRM.
Oo. Hindi pa may yun.
Mga rupok ang mga buhay. Wala pa nga, yung mga kasabay ko. Puro mga bata pa eh. Malamang mga 150 ako.
Ha?
150. Pabutin mo!
Abuti ko na, abuti pa tayo 5 taon.
Abot pa yan.
Sabi ng kapitan sa akin, di ba 70 ka na? Sabi ko, kana, binugbog mo pa yung bata sa'yo ah. Sabi ko, ayoko nang maggugulo ito sa lugar namin. Ikaw kapitan ka, di mo alam eh.
Binugbog ko. Si Kuan yung binugbog ko, yung addict siya, no?
Yan.
Ko, binugbog ko. Sinakta ko, nakatakbo eh. Sinakta ko, dalawang beses ha. Pinalo ko ng baston ko, nakatakbo. Sabi ng kapatid, sayang tayo, dapat pinatay mo eh. Palibing na lang namin. Sabi ko, putay na bakit? Magnanakaw yun sa amin. <laughs> Nabwisit ako, doon sa bahay natulog. Di pa ako pinatulog. Ay, ayaw ko ng maingay, magulo. Sabi, binugbog ko nga, tumbos kapitan eh. Ang lakas ng loob mo, binugbog mo pa yung bata ah. Sabi ko, kahit sino ka, bugbugin ko pag magkasala sa akin. Umulit. Umulit na naman. Pinalo ko muna bago ko ano, puto na pagbunot ko ng matalas eh. Takbo ang puta na, di ko nahawakan eh. Sabi ko, para mawala ang galit ko sa'yo, huwag ka magpakita. Pero may isa naman hinanting ko, babalik talaga ako sa kulungan. Yun talaga yung ikabalik ko sa kulungan pag magkita ka.
Gusto mo po sa kulungan, di na.
Gusto ko pa pag ano, niloloko ako eh.
Buta na. Ayaw ko na. Wala na maiwan doon.
Daming ano doon, mga suki ko sa Muntinlupa. Sir,
Baka may alikabok naman doon.
wala, mga pasok siya ng Martes, lalabas siya Miyerkules ng hapon. Lupay-pay ngayon sa panay. Wala na eh, wala. Payat ka na eh. Dati mataba ka eh.
Nakita ko nung araw.
Malaki yan, makulit, parang walang isip yan nung bata-bata pa. Ba, likot ba? Parang tilapia na tinamaan ng ulo sa
Kaya nga tinawag nga kulit. Yung kakulitan ko, nasakto lang. Nasa lugar na.
Biro mo. Magkasama tayo, di mo ko kilala po tayo na.
Kaya nga,
Una pa kong tumira sa'yo. Huli ka lang tumira doon sa kulungan. Hindi tayo napakilala, no?
ha?
Salbahe ka talaga. Ikaw, lagi ka sa Karakrosan.
Ha?
Nanonood lang ako sa inyo.
Bakit di mo na binabati? Oo.
Hindi nga ako pala bati na tao. Hindi mo ko makakausap pag ano.
Dapat binabati niya ako.
Ibang klase ako.
Hindi mo binabati, paano makikilala kita?
Katiran ko, kung may kailangan, kakausapin mo ko. Pero kung wala akong kailangan sa'yo, dahil ko makipag-usap sa'yo.
Hindi. Ay, hindi. Wala rin. Hindi na makikipag-usap siya.
Wala naman akong makukuha sa'yo, isip ko lang. Wala akong makukuha sa'yo. Chismis lang, di ba? Ito, kilala ko ito na ano, na talagang balik sa katawan ito eh. Ako ko.
Sa kung kilala ko lang sa BM, Junior Sapok at saka si Bertie Cervantes.
Oh, pero mo, ako nang mayor doon, di mo ko kilala. Araw-araw kami lasing si Junior. Sapok eh, araw-araw kami lasing.
Oo. Tuba. Tuba.
Oh. Pinatay sa puk sa kuwan, Muntinlupa. Mayabang rin kasi, makangas yung bunganga. Si Tony, kasama niya.
Tony Sarmiento. Pinatay. Eh, kakausap ko yun eh.
Kawawa. Ang salita nila sa kulungan, dinadala nila sa labas. Oh, dito kagad sila. Hindi nga inabot ng buwan doon sa labas eh. Mga loko na ano, wala sa lugar. Pag wala ka sa lugar, dito ka talaga.
Dito ang pugad ng kalabang ko.
Delikado yan, mga traidor yan.
Napalaban nga kami sampu, takbuhan sila.
Pero sa kalaban, sa kulungan, di naman sila obra.
Joker o, komando yun.
Komando yun.
Yan yung...
Siya na, musyo talaga sa komando. Pinasa sa Blumentritt Street. Dapat patayin nung tinira si Miding. Yan ang gagantihan ko. Sirado lang ang pinto. Akitin ko sa taas yan. Hinagisa ng matalas ni Louis Ampel. Tinira si Miding. Yun yung matang tumira doon. Huwag ko kabito ko ni Miding. So nabuhay pa si Miding.
Saan ba yung kuhan, Meriones?
Ayun ang pinagalingan natin, ha?
Andiyan si Bisiklet. Sinabi sa akin,
Sige, hanapin ko.
Basically, basic yan.
nung araw, umpisa, BCG, pares nga kami. Yun ang katuwang ko talaga pag ano, tera eh. Puntahan kita pag makakuha na ako ng motor. Ang tagal! Pumatay yata ko to, hindi pa ako makabili ng motor eh.
Sige. Baba ka muna doon. Papakita kita sa mga...
Saan ang bahay mo? Tingnan ko lang.
Ito. Halika, baba ka na para makita kita.
Yung Yung barong-barong.
Dali lang. Papakita ko muna sa mga...
Teka mo na. Hawakan mo ko, matutumban ako ah.
Oh.
Okay?
Oh, dali lang, ha? Tibuala.
Ayan, baluarte niya tayo. Dalawa yan.
Ah, oh.
<laughs>
Apat.
Doy. Tibuala. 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 Ano, sige. Ano.
Dito, tanda ko. Ito ang bahay mo.
Ayun, ayun. Ayun.
<laughs>
Diyan ako nakatira ngayon. Oh, pero ang bahay ko, sa Baseco. Doon ako magbahay. Oh, Tibuala. Yan, Tibuala.
Mga tinta na sa loob ng karayom pag tinatakan sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila.
Ayan.
Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na adit
Salamat.
Sige.
kriminal ka.
Sana magpakita pa tayo.
Ganyan nila kapwa tignan ang sining na ating ginagalawan.
Oo. Huwag tayo magpakamatay.
Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat
Ha?
Huwag tayo magpakamatay.
niyang pagpapatulan.
Huwag ka di na tayo makahinga. O pareha.
Oo.
Kailangan umano ka ha?
Oo.
Tumawag ka.
Oo.
Namumuti ba ito?
Walang sumay-sumay po, day.
Kawawa naman ito. Kawawa naman kakausap.
Hala. Oo, sige, thank you.
Kailangan makaabot ka ng mga 150 ang edad mo.
Ikaw, 200.
200 lang ako. Kaya, ah.
Sige.
Tay, ano, chat.